Hello. Morning. Nagkakawit kami, oh. Si Boss Jombi ang aming parakawit. Jombi Lopez. Ako man po ay nakaprops lang. <coughs> Si Kuya Tong tsaka si Pao. Ayun po, magtiyo. Magkakamukha po yung naghihila. <laughs> Ayan po, ang pinakamatrero po dyan ay si Inga. Sumunod po ay si Da Inga. Kuya Buloy tsaka si Anggo. Ayan. Layugan ang kinakawit. Nagantago ako ta. Ayan, tapos na. Maipon na tayo, maipon. Guwapa. Balik tayo, balik. Mahirap nang matamaan ng niyog. Walang pampahilot. Wala ka na ngang asawa, wala ka pang pampahilot. <laughs> Yan. Isang puno pa lang yan, ha. Ilang minuto na kami, oh. Layugan ay. Yan. Excited kasi ako kanina. Akala ko Pebrero 29 na may seminar sa barangay. 28 pa lang palan. Naaga lang magising. Yan. Subaybay nyo kami mamaya, ha. Tatlong araw ito. Bye-bye.